Hello po mga anang, mga anong. Narito po ako sa tanim naming ampalaya. Ah, mag-harvest po tayo. Ito po ay tinanim ng may ulan. Kasagsagan po ng ulan. Ito yung ginawa namin. Lagyan po namin ng plastic mulch yung pinakapuno po sa panay po ang ulan. Kaya ito. Ngayon naman may bunga. Lakas din ng sikat ng araw, yung init. Kaya yung mga tanim namin dito, hindi na namin nalinisan para gawin na rin na ding shade sa kanilang puno. Ito po, mag-harvest po tayo. Pagsundan niyo lang po ako, mga anang, mga anong. Ayan, mapapansin niyo po na napaka-creepy. Gaya nan. Pero may bunga po. Ito. Ito. Naninilaw. Practice po namin dito uh, organic. Kaya minsan po, oh, ha, daming mga insekto. Baga tiyangaw. Oh. Green bug tawag dito. Yan. Hmm. Baho ng amoy. Ayan. May nahinog na. Dito. Ito. Kulang sa <clears throat> paglilinis. O, kaya ayan. Uuyugin mo lang. Daming ayan sa damuhan. Kaya pag ginamitan po natin to ng pesticide, Uh, may iwan sa lupa o sa damo. Kaya ang insekto, pag tinamaan ng pesticide, dadapo sa bunga ng tanim natin. Kaya ganito ang organic na hindi po talaga tayo gumagamit ng synthetic na pesticide. Kaya pagmasdan nyo lang mga anang mga anong, ito po ang taniman namin gulay. Uh, ito po ay ampalaya. Pagsundan nyo lang po ako, mag-harvest po tayo. Ito. <clears throat> Ito sa lupa, sa puno, yung sanga niya. Ayan. Ah, yung pagtatanim o mag-aalaman, pag mabigat ang kalooban, hindi rin makakonsentrate. Ah. Kaya itong mga tanim namin, hindi rin namin na gawang naalagaan. Dami pong struggle na dumaan sa amin. Ako po ay pinabarangay. Ah, Sabi dun sa hearing namin, ako po ay pinapa-evacuate. Ito. Mura pa. Sa ang pagkakaalam ko ay interesado sila sa paghahalaman ko dito. Kaya mapapansin niyo po mga anang, ito po ay dati po namin itong tinataniman o dito po kami lumalagi, mga anak ko. Ito pa, mura pa. Tuwing kami ay ah, wala silang pasok sa school, baga dito kami nalilibang. Kaya lang talagang di tayo nauunawaan ng mga anak ng landlord, may-ari ng lupaing ito. Ako po ay nagsasaka lang dito. Hindi naman to sarili naming lupain. Kaya kung ano man ang kwento-kwento na ito, ano pa, pinagbabawalan ko po silang magputol ng niyog kasi ang rason po nila, ipapaubos na daw yung maaring makuha na ng produkto dito. Halimbawa po yung mga kopra, niyog, pinalagari. Tapos yun. Pinasumon ako sa barangay. Sagot, sagot ko naman dun, pagbibinta nyo po manang ang lupaing ito, ako na lang bibili. Sana Bibili ng lakas ng loob. Yun na lang sagot ko sa kanila para man lang mapansin nila kung may kasalanan talaga ako o kung wala. Yung pagkakalam ko, yung kasalanan ko eh pinag-iinggitan ako, pag-iinteresan. Ito po yung mga oh, paminta. Ito po. Mga seedling ng langka, abiyak. Ito, mga naka-stock na fertilizer. Chicken dung po ito. Sige po, mga anang, mga anong, mahaba na yung kwento natin. Pag paumanhin naman po sa inyo, o pagpasensyahan nyo na din po ako kung ano bang nasa loobin ko. Kaya hindi ako makapagbigkas ng diretso. Oh. Sige po, mga anang, mga anong. Maraming salamat sa inyong panonood. In the name of Jesus. Amen. Bye-bye. Si Anong G.